Ito pong pagbe-birthday sa laman, pag-celebrate ng birthday sa laman, eh noong araw po, ang turo po ni Soriano tungkol po rito sa araw ng kapanganakan sa laman, yung tayo ay ipinanganak, isinilang ng ating ina. Ito po ay hindi po ito isineselebrate noong araw. Ayan. Noong mga 1990s na ako po ay nabautismuhan at napaanib, naging miyembro at naging manggagawa pa dyan po sa samahan nila Soriano. At hindi po basta manggagawa dahil ako po ay naging tagabasa niya, kasama po sa mga broadcast sa radyo at telebisyon, at kasama rin po sa pagbabalangkas ng mga paksang aralin dyan po sa samahan na yan. Yun pong tinuturo noong araw ni Soriano po sa mga miyembro, yang i-celebrate mo ang araw ng iyong kapanganakan sa laman, yung ikaw ay ipinanganak ng iyong ina, eh, ang turo po ni Soriano dyan noon ay hindi yan dapat i-celebrate dahil yung mga nagdidiwang ng mga birthday sa laman, eh sabi ni Soriano po ay mga taong walang takot sa Diyos yung mga nagse-celebrate ng birthday. Sino po ba sa mga kasama natin ang nakakatanda dyan po sa turo na yan noon ni Soriano na hindi dapat i-celebrate ang birthday sa laman dahil sa Biblia, yung mga nagse-celebrate ng birthday sa laman, mga taong walang takot sa Diyos. Ang madalas nga pong gamitin halimbawa ni Soriano sa aking natatandaan, eh si Haring Herodes. Tingnan niyo ika itong si Herodes nung siya'y mag-celebrate ng birthday. Nakasulat po yan sa Mateo 14:6 patuloy na noong birthday ni Haring Herodes, eh, sumayo po yung isang magandang dalaga, yung anak po ni Herodias. Noong sumayo po yon ay nagustuhan ni Herodes yung sayaw noong magandang dalaga. Kaya ang pinangako ni Herodes, eh kahit ika ano pa ang hingin mo, kahit kalahati pa ng aking kaharian ay ibibigay ko sa iyo. Eh ang nangyari po, mga magulang at mga kaibigan, yung si Herodias, na nanay po noong dalaga, Eh, binulungan, sinabihan yung kanyang anak na babae na ang hingin mo ay ang ulo ni Juan Bautista na nakalagay sa isang pinggan. O, yun po mga magulang at mga kaibigan, ang binibigyang diin ni Soriano. O, tingnan nyo ika. Basahin nyo Biblia. Sino ika ang mababasang nagdidiwang ng birthday sa laman? Yun ika yung mga taong masasama, mga taong walang takot sa Diyos. Sabi ni Del Igate, tama po, kalimutan na daw ang birthday sa laman. O, yan. Meron po talagang mga alam itong aking sinasabing ito. 19 na taon po kasi ako diyan sa samahan ni Soriano from 1990 hanggang 2009. Sa loob ng 19 na taon, eh yan nga po yung katuruan dyan na kahit nga po noong mga panahong ako po yung pumalit kay Soriano doon po sa programa sa radyo ni Don Manolo Favis sa DCWB. Ako po yung naging resource person. Eh, na-encounter ko rin po yung mga tanong na ganyan na dapat bang i-celebrate ang birthday sa laman. Eh, yun, dahil ako po ay naging estudyante ni Soriano, naturuan po niya, yun din po ang alam kong isagot noong mga panahong nakaraan na ang birthday sa laman, hindi yan isineselebrate ng mga lingkod ng Diyos. Kundi yung mga nagse-celebrate ng birthday sa laman ay mga taong masasama, mga walang takot sa Diyos kagaya ni Herodes. Ang itinuturo kasi ni Soriano, yung birthday sa laman, kalimutan na lang yan, wag nang i-celebrate, wag nang ipagdiwang. Kung meron mang dapat na i-celebrate, yung birthday sa Espiritu. Ano po yung birthday sa Espiritu? Yan po yung araw na ikaw po ay tumanggap ng bautismo. Yan po sa samahan nila Soriano. Ayan ang katuruan dyan. Kalimutan ng birthday sa laman. Kaya nga, kahit nga po yung mga anak, mga apo, nung mga miyembro dyan sa samahan ni Soriano, ang sinasabi ni Soriano ay wag nyo nang celebrate yan. Wag nyo nang gastusan pa yan na kayo'y maghahanda pa para sa birthday ng inyong mga anak, ng inyong mga apo. Pero alam po ba ninyo, mga magulang at mga kaibigan, nung ako po'y nandun pa sa grupo ni Soriano, eh ako po kasi mapag-observe. Napapansin ko po, pagka ang magbe-birthday, eh yung mga apo ni Soriano, ano po, merong selebrasyon.
May paghahanda. Pagka ang mga magbe-birthday, yung mga alaga, mga palaking apo ni Soriano, eh yun po ay pinaghahanda rin. At natatandaan ko pa, yun namang alaga naman ni Bonjing, yung kanyang palaki na si JR. Natatandaan ko po mga magulang at mga kaibigan, nung mag-birthday po iyon, eh ang edad lang po nung JR eh 10 taong gulang. Alam niyo po ba ang niregalo ni Bonjing? Kotse, sasakyan. Oh, ayan po mga magulang at mga kaibigan. Ang edad noong bata, nung mga panahon na yon ay sa 10 taong gulang, sukat ba namang regaluhan ni Bonjing ng sasakyan, kotse? Opo, mga magulang at mga kaibigan, ha? Ang edad po ay sa 10 taong gulang. Ni wala pa nga pong hindi pa po pwedeng isyuhan ng student license. Abe, regaluhan po ba naman ng bagong sasakyan? Parang ano po yung sasakyan na yun na kotse, eh laruan lang na niregalo sa kanyang anak-anakan. Eh samantalang sila po, kung magsalita sa kapatiran, dumaing, eh hirap ang iglesia, gipit ang gawain, kaya nananawagan sila na ang mga kapatid ay magbigay ng tulong, mag-abuloy, mag-ambag. Eh tapos sa isang birthday celebration ng isang bata, eh ang ireregalo ay isang bagong sasakyan. <laughs> Mga magulang at mga kaibigan, ha? Doon po ako natawagan ng pansin noong mga panahon na yon, na itong magtiyuhin kako na ito, kung makapagturo sa mga miyembro, ha? Dinidiscourage yung mga miyembro, wag niyo nang alalahanin pa ang inyong mga birthday sa laman. Kahit ang inyong mga anak, mga apo, ay wag niyo nang ipaghahanda pa, wag niyo nang gagastusan. Eh, pagdating naman sa kanila, ha, sa pamilya nila, sila lang ang merong karapatan para mag-celebrate ng birthday. O, tingnan nyo, natatandaan nyo po ba itong Little John sa may Brazil? O, sino po nakakatanda sa inyo? Di po ba nung yan po ay mag-celebrate ng birthday sa Brazil, yung anak ni Yuli, yung nasa picture na One Happy Family. Yung Little John, si Yuli, tapos si Ingkong. <laughs> Tama po ba? Eh, ano po eh? Engrande po yung birthday celebration noong Little John. Tapos eh, naka-costume pa po ng pang-Halloween. Oh, hindi po ba yan naman ay kumalat po yung litrato nila sa Facebook noong mag-birthday celebration para kay Little John? Talaga namang ang costume pa po nila yung ano eh, yung pang-Halloween. Ano po ang ibig kong ipapansin, mga magulang at mga kaibigan? Talagang itong grupo ni Soriano, yun pong pagiging salungatan ng mga itinuturo, yan po ay hayag na hayag. Yan po ay kapansin-pansin. Noon, bawal celebrate ang birthday sa laman. Ngayon, pwede na. <laughs> Ha? Ang itinuturo noon, kung merong dapat na i-celebrate ay ang birthday sa Espiritu, yung water baptism, na nung yan naman po ay aking tutulan, mga 2010 pa, noong umpisahan ko na pong tutulan ng mga turo ni Soriano. Sabi ko, water baptism, yung bautismo sa tubig, ang kapanganakan sa Espiritu. Eh, wala naman ka ako sa Biblia na yung bautismo eh, kapanganakang muli eh. Oh, hinamon ko po dyan si Soriano. Patunayan mo ka ako, Soriano, na yung kapanganakang muli, yung ang tao eh ma-born again, yan ay nangyayari sa bautismo, doon sa tubig. Roma 6:4, nung magturo ang Apostol Pablo tungkol po sa bautismo, o ano po ba ang kanyang pagtuturo? O basahin ko po ang Roma 6:4, ha? Kung ano po yung pagtuturo ng Apostol Pablo tungkol po sa bautismo. Tayo nga'y nangalibing, nakalakip niya sa pamamagitan ng bautismo sa kamatayan, na kung paanong si Kristo ay nabuhay na mag-uli sa mga patay sa pamamagitan ng kaluwalhatian ng Ama, ay gayon din naman tayo'y makalalakad sa panibagong buhay. Mga magulang at mga kaibigan, sana po ay nasundan niyo po ang binasa kong talata, Roma 6:4. Kahit po yung mga nagre-record po ng ating programa sa Apalit, Pampanga at sa Brazil. O, sundan niyo po yung Roma 6:4. Ito po ay tungkol ito sa bautismo.
Sa sulat po ng Apostol Pablo sa mga taga-Roma, ano po ang kanyang naging pagtuturo tungkol sa bautismo? Ulitin ko po ang basa. Tayo nga'y nangalibing, nakalakip niya sa pamamagitan ng bautismo sa kamatayan, na kung paanong si Kristo ay nabuhay na mag-uli sa mga patay. Sa pamamagitan ng kalwalhatian ng Ama ay gayon din naman tayo'y makalalakad sa panibagong buhay. Ang bautismo po sa Biblia, mga magulang at mga kaibigan, ito po ay inilarawan ng Apostol Pablo sa kamatayan, paglilibing, at pagkabuhay na maguli. Ayan, napansin niyo po ba? Inilarawan ni Apostol Pablo ang bautismo bilang kamatayan, paglilibing, at pagkabuhay na maguli. Tatlo lamang po yung binanggit. Hindi po kasama dyan yung kapanganakang muli. Tama po ba? Sang-ayon po ba yung ating mga kasama ngayong gabi? Batay dito po sa Roma 6:4, nung banggitin ng Apostol Pablo ang tungkol sa bautismo, nung ituro niya ito sa mga Kristiyano sa Roma. O, yung bautismo, nilarawan po bilang kamatayan, paglilibing, at pagkabuhay na mag-uli. Ayan. Hindi po binabanggit yung bautismo ay kapanganakang muli. Amen. Pwede po bang mag-amen ang mga sumasang-ayon dito po sa ating pagtalakay ngayon tungkol po rito sa bautismo sa Roma 6:4? Meron po bang mababasa diyan na ang bautismo ay kapanganakang muli, kagaya ng turo ni Soriano? Yung bautismo, hindi po yan kapanganakang muli. Ano po ang bautismo? Ito ha, kamatayan, paglilibing, pagkabuhay na mag-uli. Tatlo lamang po yung binanggit diyan ng Apostol Pablo patungkol sa bautismo. Tama po ba? O ngayon, itong si Soriano, ang tinuturo, yung ikaw ay nabautismuhan sa tubig, ikaw ay naipanganak na muli. At yan ang kapanganakan sa Espiritu. Kaya nga, hindi ba yung mga nababautismuhan diyan sa samahan ni Soriano, inaawit-awitan pa yan ng mga mang-aawit sa araw ng bautismo? Maligayang pagbati, sa iyo'y aming hatid, at sa muling pagsilang ay ating ipagdiwang. <laughs> Natatandaan ko pa ho yung inaawit-awit dyan. Ha? Pagka may bautismo, inaawitan ng mga mag-aawit, yung mga nabautismuhan, maligayang pagbati sa iyo'y aming hatid, at sa muling pagsilang ay ating ipagdiwang. O ano paniniwala po nila nung mga mang-aawit na naituro ni Soriano sa kanila? Yung bautismo sa tubig, eh dun po sila muling isinilang. Yun ang kanilang kapanganakang muli. Yun po ang kanilang birthday sa Espiritu. O ngayon, dahil yan po ay as early as 2010, mga magulang at mga kaibigan, ay akin pong in-expose na yan at tinutulan ko na yan. O ano po ang nangyari, mga magulang at mga kaibigan? Yung tawag po ni Soriano na kapanganakang muli, birthday sa Espiritu, doon po sa bautismo sa tubig. Ano na po ang ginawa ni Soriano? Binago ni Soriano po. Iniba na po ang tawag. Ginawa na pong Happy Sabbath Day. <laughs> Tama po ba? Ha? Napansin niyo po ba yon? Hindi na po nila ngayong tinatawag yung water baptism na birthday sa Espiritu. Ha? Hindi na po nila ngayong tinatawag na birthday sa Espiritu yung araw na sila'y nabautismuhan diyan po sa samahan ni Soriano. Ang tawag na po ngayon nila dyan ay Happy Sabbath Day. <laughs> Ayan, mga magulang at mga kaibigan, ha? From 1990 hanggang 2009, ang water baptism dyan, tinatawag nila, dahil yun ang turo ni Soriano, na birthday sa Espiritu. Yan daw ang dapat nang i-celebrate. Kalimutan mo yung birthday mo sa laman. Kagaya ko po, mga magulang at mga kaibigan, ako po ay naipanganak. Sinilang po ako noong June 21, 1973. Eh, nung ako po ay nabautismuhan sa samahan nila Soriano, June 12. Yun po ang araw na ako'y nabautismuhan, June 12 ng 1990. Ayan, nung mabautismuhan po ako, kasama ko po yung aking mga kapatid, pati yung mother ko. Sabay-sabay po kami nabautismuhan, June 12 ng 1990. Yun na po agad ang nadinig namin pagkatapos po ng bautismo. Sabi na po ng bautisador, o ngayon mga kapatid na nabautismuhan, ito na ngayon ang inyong tatandaan, itong araw na kayo ay tumanggap ng bautismo. Dahil ito na ang inyong birthday sa Espiritu. Ngayon ika kayo naipanganak na muli. Kaya yung birthday ninyo sa laman, yung araw na kayo ay ipinanganak, yung nasa birth certificate natin na naka lista po doon, nakalagay po sa birth certificate. Yun ika ay kalimutan nyo na. Huwag nyo na yung alalahanin at huwag nyo na rin yung i-celebrate. Ang i-celebrate na lang natin yung tayo ay nung mabautismuhan tayo, yun ang ating kapanganakang muli. Yun ang ika ang ating birthday sa Espiritu. Ay, June 12. Kaya mula po 1990 hanggang 2009, mga magulang at mga kaibigan, 19 na taon ko pong hindi sinelebrate ang aking birthday sa laman na June 21. Sa loob ng 19 na taon, yung June 12, ang akin na pong sineselebrate. O, dyan po sa YouTube. Nandyan po si Nara Dito David, Bong Pareño, Big Bang, Virgo Tower, Chris Dubria, Robinson Jose Salvidos, Rhea Pamposa, Francisco Sampan, Efren Peralta. Purihin ng Panginoon.